Ngayong hapon, babiyahe tayo kay Joyride. Palabas na nga ako dito sa trabaho ko. Alas 5 na ng hapon, oras na para mag part-time kay Joyride. Biyahe ulit tayo hanggang alas 9 kung makakailang biyahe tayo ngayong gabi. At kung makakailang booking tayo for today's video. Mayroon na tayong first booking, pick up Little Baguio Residence papuntang Vertis North.
So ayan mga paps, nandito tayo sa Little Baguio. So dito natin pipick upin yung first booking natin ngayong hapon. So antayin natin or tawagan muna natin mga paps.
Pwede ko sumama sabi ko.
Okay.
Ay, hawakan ko na lang po. Baka Ay, sige, hawakan ko na lang po.
Kami dito.
Kaya na lang po tayo.
Okay po.
Makalipas nga ng ilang minuto, nakarating na kami kung saan yung drop-off location ni ma'am dito sa Vertis North. 84 pesos nga pala yung rate fare niya dito mga paps ko. Pero 100 na yung binigay. 16 pesos yung tip ni ma'am dito.
Sukli niyo ma'am.
Okay na po.
Ano, thank you po, ingat po kayo. So yun mga paps, ha, nandito tayo sa Vertis Tower 2. So ayun, galing San Juan yun mga paps, 84 yung rate niya pero 100 niya yung binigay. Okay. First booking natin si ma'am ngayong hapon. So i-complete na natin mga paps para pasukan tayo ng panibagong booking.
Mayroon na nga pala akong pangalawang booking dito sa Vertis North din ang pick up, drop off ni sir dito sa Mabini, South Caloocan. Pagdating nga namin dito sa drop off location ni sir, medyo madilim na sa sobrang traffic. Inabot kami ng isang oras sa biyahe. 125 nga pala yung rate ni sir dito, pero 150 na yung binigay. Bago nga pala ako kumuha ng pangatlong booking ko, gusto ko lang i-shoutout lahat ng mga guardians. Mga bro, mag-iingat po tayo palagi. Shoutout sa inyong lahat. Lahat kung saan man kayong sulok ng mundo. Shoutout sa inyo mga paps ko.
So ayun mga paps, mayroon na tayong pangatlong booking. So nandito tayo sa Walter Mart dito sa Mabini Ave. So dito sa Caloocan. Ngayon mayroon na tayong booking. Pangatlong booking natin mga paps. Papuntang Sampaloc to, man. Sampaloc, Manila mga paps ko. No? So puntahan na natin.
Hindi nga nagtagal, pinasukan agad ako ng booking dito sa Mabini, South Caloocan. Pagsakay nga ni ma'am dito, agad na kami umalis patungong drop-off location niya dito. Pagdating nga namin dito sa drop-off location ni ma'am, at agad na rin bumaba, sabay abot yung helmet niya. 112 pesos nga pala yung rate dito ni ma'am dito, pero 150 na yung binayad niya. At agad ko na rin kinomplete yung booking. Pagka-complete ko, pinasukan agad ako ng panibagong booking. Sampaloc to Tomas Morato, Diliman, Quezon City.
So yan mga paps, meron na tayo pang-apat na booking. So nandito tayo sa Sampaloc, Manila. Tapos ihatid natin sa may Tomas Morato, Quezon City mga paps ko. So punta na natin. Okay. So yan mga paps, no, nandito tayo sa Tomas Morato. So 55 yung rate ni sir. So nagbigay siya ulit ng 100, no. Diba? May tip siya ng 15. So salamat kay sir. So complete na natin mga paps yung pang-apat na booking natin. Okay, para pasukan tayo ng panglimang booking mga paps ko.
May panglimang booking na tayo dito mga paps ko. Ang pick up dito sa may Diliman, Quezon City. Drop off nga pala Kapasigan, maya-maya nga lang nasa pick up location na ako.
Karito, ano, Kiwawa?
Jomar ka ba?
Yes, sir.
Ayun.
Karito ka ba, sir?
Ha?
Karito?
Carlito.
Ah, Carlito.
<laughs>
Ilaglag mo yan.
Okay.
Mukhang ano, mukhang nag-happy-happy tayo dyan kanina.
Oo, eh, one shot in a lifetime yun, sir.
Ah, shoutout ka muna dyan para ano.
One shot in a lifetime. Ano yan?
Shoutout ka muna.
Ay, shout out.
<laughs>
Ah!
Para
Oh, shout out nga pala, no? Sa,
Boss, pag sa dulo, laglag mo na.
Magano ka para ano? Hindi masayang yung gandang lalaki mo.
Ano? Kailan balik mo? Huwebes na, maga.
Tomorrow never dies.
Pwisit ka. Walang gwardiya doon sa Montessori, gago.
Pag sa dulo, laglag mo na yan.
Balik ko, ano,
Wag, wala na.
Webes!
Webes.
Anong phone, boss? Anong nagpa-vlog ka?
Oo, nauubusan ako ng sticker eh.
Anong page?
Ito, litongTV oh.
Oo, may sticker. Anong ka, boss?
LitongTV.
LitongTV.
Oo.
Sige. Follow namin.
Ang pangalan niyo, sir?
Jan.
Ayun, shoutout kay Sir John.
Eh, oh, mga tropang Oh, tropa, ito kaniya.
Okay, so nag-happy-happy sila rito. Hindi ako in-invite eh.
Wala wa! Wasanak! Wasanak ng kantiya!
<laughs> Thank you, thank you.
Oh, shout out once again.
Yun oh.
From Gandia Scout, Kanto.
Laglag mo niyan, patay ka dulo.
Pre, behave, behave lang, pre.
Hoy! Hoy! Mag-ingat sa aso, mga gat.
Behave ka, hindi ka pa na naturukan kanina bago ka umalis.
<laughs>
Kalate.
Maraming tao doon.
Kalate.
Baka mangagat ka ron. Baka palasing-lasing, madadamay yung naghahanap buhay.
Di naman.
Ingat, ingat, ingat. Ingat.
Okay, sir. Thank you, thank you.
Oh, ingat, ingat, ingat.
Ingat. Hey, ingat.
Ito lang. Oh. Ako, Gcash ko pare.
Okay lang.
Number 3.
0919. So yun mga paps, nandito tayo sa Ortigas, Jollibee Ortigas dito bago mag Janice, no? So ayun na nga, dito natin hinatid si sir kanina. So dito na rin tayo mag-aantay ng panibagong booking. So maghahanap tayo ng pang-anim na booking mga paps ko. Right? So mamaya i-update ko kayo mga paps. Time check nga muna tayo mga paps. 8:33 na ang gabi na mga paps, ano? So yun, i-update ko kayo. Let's go! So yun mga paps, nandito pa rin tayo sa may Ortigas, Jollibee, sa may Janice banda mga paps, no? So gagapang tayo papuntang Bridgetown. Okay, tara.
Dahil 15 minutes na tayo nagantay dito, napag-isipan ko na gumapang na lang papuntang Bridgetown para magbaka sakali makakuha ng booking. Pero nabigo tayo, wala rin palang booking sa dami ng rider dito.
Maraming rider. Dito na tayo mag-abang ng booking mga paps. So yun mga paps, ha, nandito pa rin tayo sa Bridgetown. So isang oras na tayo nagantay. Alas 9 na mga paps, ano?
Ayun, siguro uwi na tayo mga paps. Nakalimang booking lang tayo. Simula nung alas 5 tayo lumabas hanggang alas 9. So nakalimang booking naman na tayo mga paps ko. Ano? So ayun, salamat sa inyong panonood. Salamat sa inyong suporta mga paps ko. Ano? So mag-iingat tayo palagi mga paps. Isipin natin na nag-aantay na pamilya natin. Okay, so ride safe, pray first before ride mga paps ko. Okay? So, ayun. Dito ko na tatapusin ang aking video mga paps ko. No? Uwi na rin ako kasi may pasok pa bukas. Okay, let's go!